Guys, good morning. Morning walk. Nahiling, nakikita niyo ba? Nahiling. Nahiling niyo ba yung background ko? Yan yung sunrise. Super duper. Ito naman si ano, si Mount Isarog. Samahan niyo ako. Samahan niyo kami mag-walk. Yan. Exercise tayo, guys. It's Sunday. Dapat lumabas kayo and ano, lumanghap ng sariwang hangin. Lalo na yung nasa province, tapos maganda ang sikat ng araw. It's your chance to enjoy the blessings this morning, especially fresh air, magandang view. Kasi kapag lumalabas ka ng bahay, ng kwarto mo, and you connect with nature, biglang nakaka-relieve ka ng mga pasanin sa buhay. Di ba? Sa mga naturelovers dyan, samahan niyo ako. Naging routine na namin ito. As in talagang, like, pag may ano, pagkakataon na mag-walk sa morning or sa afternoon. Pero usually sa afternoon kami nagwo-walk dito kasi maganda yung sunset dito sa pinagwo-walk namin. Pero this morning, andun si Haring Araw, tapos andun si ano, yun. Ito. Ay, ito pala. Yan si Mount Isarog. Hindi ko ito lalagyan ng ano, ng background music so that you can hear yung footstep ko <laughs> na naglalakad. Hindi ako nag-jog. Nakatsinelas lang kasi ako. Kasi gusto kong i-enjoy ang every ano. Ayan pa siya, oh. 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 Nahiling niyo yan? Sikat ng araw. Ganda. Di ba? Diyan pa lang meron na tayong ano, mayaman na tayo. Kasi libre lang ang sikat ng araw, ang sariwang hangin. Di ba? Like we have so much to appreciate in this world. Though may mga problema ang gobyerno natin, may mga personal tayong problem, but you still have the chance to choose whether Masyado kang makikipag-engage sa problema or you have the chance to choose to at least mag-step away muna and then enjoy the blessings, or sabi nga, count your blessings than your problems. Ang galing ng ano ko ngayon ah. Na ano ako, na-amaze ako sa mga food for thoughts. Food for thoughts. Sa mga ano, words of wisdom. Ewan na, natutunan ko lang din yan sa ano, sa laro ng buhay. Laro ng buhay. Nakikipag-game. Charot. Di ba? No, kidding aside, if you're on the age na ano, na of maturity, you're going to realize things. Iba ka na mag-isip. Di ba? Agree na. Kaya yun oh. Ayan pa. Sige. Oh, di ba? 360 yan oh. Ayun oh. Yun oh. Ganda, di ba? Makakaano kami dito, makakailang libot kami. Basta kwentuhan lang tayo habang ano, naglalakad. Sobra ako na-amaze talaga, promise. Walang halong ano yan. Kahit na araw-araw kami pumupunta dito, different din siya everyday. Oh, sun-kissed, oh. Ayan oh. Wait lang. Ayan na siya. Tingin kami ng ano, bayabas kung may bunga siya. Wala nang bunga. Naubos na ng mga bata. Hi guys, bayabas to. Sa may walking place namin. Early in the morning kami nag-walk. Sinasabi ko. See? Oh. Oh. Libre lang yan. Diba? May mga aso, kumakahol. Sign siya na, ano, diba? We're still at the province. Saka ito guys ah, papakita ko sa inyo to. This is also beautiful. I'm not sure kung alam nyo to. Saglit.
Oh, di ba? Talahib. And meron silang mga flower, oh. Yan. Tabing daan lang yan, libre. I mean, walang pumapansin dyan, pero they're beautiful, yung mga flowers nila. Right? Oh. Rice field, oh. Sunrise. Ano ba? Thank you, Lord, for your wonderful creation and for giving us the chance to enjoy and feel your blessings this morning, this Sunday morning. Kaya yung mga nasa higaan dyan, bumangon na kayo. Puro bahin na ninyo. <laughs> Puro bahin. Bangon na kayo. So, talahib pa rin yan. Oh, di ba? Ang dami. And then, that's Isarog. Si Mount Isarog. And, yan, si Haring Araw. Ganda. Kanina pala guys, pagpunta namin dito, mga past 5. Super, ano, super, ano to, mafog. May fog dito sa walking, wino-walking namin. Diyan no, sa part na yun, di ba? Medyo sa background ko, meron pa siyang konti. Pero kanina talaga, para kami nasa Tagaytay. Hindi siya usual na nangyayari dito, pero kanina, naabutan namin na ma-fog. As in, parang super baba ng clouds. Yun talaga yun. Promise. Kapag nag-walking ka dito, makikita mo may mga kalabaw na dyan sa gilid. May mga baka. As in, hindi lang isang baka, marami silang baka. Parang yan yung ano nila, sleeping place. Diyan sila naka-stay overnight. Kaya feel na feel guys ang ano, ang province vibe. As in. Hindi lang ano, basta ang hirap i-explain. <laughs> Punta na lang kayo dito, char. Oh. Ayun pa ang ano, fog pa oh, sa likod ko. Ito, yan. 'Di ba? Nakikita nyo? May mga aso pang kumakahol. Ganyan talaga pag probinsya. Nakita nyo ba yan? Nag-evaporate na yung fog. Ayun o. Hindi na makita si Isarog. Fog na lang yan. Yan. Oh, ayan. May naririnig kayong ano, umuubo. <laughs> Yun o. Ganda. Diba? Pasok na kami sa fog. Ayan na, malapit na siya oh. Nakikita niyo ba?
Yung araw lang nakita namin. Tapos garo zero visibility na siya. Ayun, oh. Yun ang fog talaga yan. Promise. Oh. May mga zombie. Char. Oh, oh. Ganda ng fog. Nasa clouds na kami. Na kami, guys. Good morning and happy Sunday.